Perfect.
Labanan sa gintong medalya, Justin Brownlee versus Hollis Jefferson. Ang ganda ng mga corner 3-pointer dito ni Justin Brownlee na bad trip naman ang player na ito. Heto parang sinapian ni Kobe Bryant si Hollis Jefferson, binuhat ang team ng Jordan at pag nakakahawak ng bola sigawan ang mga China fans at ito naman isang player ng Jordan pa call me call me pa matapos lang makapasok ng tres, Justin Brownlee at ng Gilas pinaiyak ang team ng Jordan. Ito na ang Gilas Pilipinas versus sa Jordan rematch sa 19 Asian Games dito sa Hangzhou, China. Kung sino ang mananalo dito ay makukuha ang gold medal at ang second place naman ay makakakuha ng silver medal sa rematch game na ito. Para sa Gilas Pilipinas, matapos tayong talunin ng Jordan dito sa group page, same starting lineup pa rin ang nilatag dito ni Coach Tim Cone sa pangunguna nila Chris Newsome, Scottie Thompson, June Mar Fajardo, Calvin Oftana, Justin Brownlee. Unang punto simula sa koponan ng Jordan mula sa isang transition free dito ni Mustafa. Pero agad naman niyang sinagot dito ng Gilas Pilipinas dahil sa ating magandang ball movement nakakuha ng dalawang open three mula kay Scottie Thompson at kay Chris Newsome. Under 7 minute nakamit ni Hollis Jefferson ang kanyang unang jumper para dito sa Jordan. Matapos sa mahigpit na depensa ng Gilas Pilipinas, mukhang nag-adjust na rin si Coach Tim Cone dito kay Hollis Jefferson na tuwing makakahawak ng bola ay automatic na do double team na kaagad, which is nakikita natin na nagiging effective dahil lumalamang ang Gilas strength seconds. Bumitaw ng 3-pointer ito ngang si Justin Brownlee para isarado sa 17-12 itong first quarter. At sa pagbukas ng second quarter, finally Ange Kouame nagiging aggressive na dito sa Gilas Pilipinas. Mukhang na-figure out na dito ni Coach Tim Cone kung paano gamitin itong si Ange Kouame at nagiging effective na para sa Gilas Pilipinas. Under 9 minute maganda ang steal dito ni CJ Perez para mag-convert sa open layup. Sinundan pa yan dito ng another corner 3-point ni Justin Brownlee. Nice run para sa Gilas Pilipinas kaya umabot sa double digit na ang lamang natin dito. Halos mabad trip pa nga ang player na ito ng Jordan. Under 5 minutes biglang nagbago ang ihip ng hangin, parang talagang sinaniban ni Kobe Bryant itong si Hollis Jefferson mula kasi sa double digit na lamang ng Gilas Pilipinas ay under 5 minutes ay nahabol niya at naitabla pa sa 31 ang score bago matapos ang first half. Kapag nag-init pa naman itong si Hollis Jefferson ay talagang tuloy-tuloy na ang swerte nito, biglang nawala ang momentum ng Gilas Pilipinas. 13 points na si Justin Brownlee at si Hollis Jefferson naman ay 11 points. Third quarter mukhang merong motivational speech na sinabi si Coach Tim Cone at bigla na lang gumanda ang shooting ng Gilas Pilipinas at back-to-back 3-point para kay Newsome at Scottie Thompson. Ganda ng adjustment sa depensa ni Coach Tim kaya naman hindi basta-basta makapasok sa ilalim itong mga player ng Jordan. Buzzer beater pa para dito kay Japeth Aguilar para pampaboost ng confidence ng Gilas at nagtapos ang third quarter umakyat na sa double digit ang lamang dito ng Gilas Pilipinas 51-41.
At sa fourth quarter intense ang laban ng Gilas Pilipinas pero hindi nagkakalayo ang score ng Jordan at ng Gilas. Unti-unti nang nangangalabaw sa ilalim si Justin Brownlee. Under 8 minute bumaba na sa double digit ang lamang ng Gilas, parang kinakabahan na ang audience ng Jordan. Under 5 minute nice recover from Scottie Thompson para maiangat uli sa 10 ang lamang ng Gilas Pilipinas. Kabado na ang mga shot ng team ng Jordan. Last 2 minutes mukhang nag-iinit pa si Ange Kouame para maiangat ang lamang ng Gilas Pilipinas 64-55 at sa huling segundo hindi na nga nagawang makahabol pa ng Jordan sa Gilas Pilipinas at nagawa nga nating manalo ng gold medal sa loob ng 33 years. At kung bago ka pa lang at napadaan ka sa channel na ito, huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga video na aking i-upload.